Alam mo ba na may mga lalaki na mas pinipiling umuwi agad kaysa maglakwatsa? At madalas sila pa yung hindi naiintindihan. Pero wait lang, dahil ayon sa psychology, sila pala yung may pinakamatinding emotional maturity. Isipin mo to, isang lalaki na buong araw nagtrabaho, binuhos lahat ng energy at oras para sa pamilya. Pagkatapos ng mahabang araw, instead na lumabas at maghanap ng ingay o distractions sa labas, mas pipiliin niyang umuwi. Para sa kanya, mas fulfilling umupo sa hapagkainan kasama ang pamilya kaysa mag-bar hopping. Gusto niya yung mga simple things, manood ng TV katabi ang asawa, ayusin yung sira sa bahay, o kahit yung simpleng nakahiga lang sa sofa, magkasama pero tahimik. Kasi para sa kanya, hindi na kailangan ng ingay para maramdaman na buhay siya. Home is already his safe place, his ultimate rest. Sa psychology, malinaw ang ibig sabihin nito. Ito ay emotional regulation at loyalty. Kapag ang isang lalaki, matapos mapagod sa trabaho, ay pinipili pa ring umuwi, ibig sabihin pinoprotektahan niya ang relasyon. Unconsciously, nire-reinforce niya yung trust. Kung meron kang ganitong klaseng lalaki, hindi lang siya basta homebody. Partner siya na mas pinapahalagahan ka kaysa kahit anong gimmick sa labas. Ang tawag dito ay future self-projection, yung pag-i-invest ng energy kung saan talagang nabubuo ang kinabukasan, sa tahanan at sa relasyon. Kaya huwag mong isipin na kulang siya sa social life. The truth is, ito ang tunay na emotional intelligence in action. Kung ikaw may ganitong klaseng lalaki, girl, you're lucky.